Nasabat ng mga otoridad ang kahon-kahong karne ng hot meat o double dead na karne sa Marilao, Bulacan. Aabot sa dalawang punto tatlong milyong piso ang halaga ng mga nasabat na karne na may timbang na halos twelve thousand five hundred kilos. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Jordan Santiago, hepe ng Marilao Police, naaresto sa operasyon ang uh, pitong individual dahil sa paglabag sa Republic Act number ninety-two ninety-six o ang The Meat Inspection Code of the Philippines.
Hiningan po sila ng dokumento, wala po sila may, maipakita, kaya po na kinumpiska na po namin yung four hundred thirty-five boxes po ng hot meat. Expired na po yung mga label ng karne. Ang N M I S na po yung nagsabi po na hot meat po ito.
Ang tinig ni Police Lieutenant Colonel Jordan Santiago, hepe ng Marilao Police. Batay sa investigasyon, nagpapatrolya ang mga tauhan ng Barangay Santa Rosa uno nang makita ang isang wing van uh, truck na nagdidiskarga at naglilipad, naglilipat na mga hinihinalang double dead na karne sa isang refrigerated van. Agad na ipinaalam ang insidente sa National Meat Inspection Service at sa Marilao Police na nagresulta sa pagkakaaresto sa mga suspect. Iturn over na ng pulisya mga nakumpiskang karne sa N M I S. Depensa naman ng pitong nahuli, ipakakain lang ito sa mga isda sa bayan ng Pandi.